Nandito tayo ngayon sa Cotomine, dito sa Masinloc. Ayan. So, so pupunta tayo dun sa may ano, talunan, kung saan yung na, napapanood dun sa, sa mga vlog. So nandito tayo ngayon sa Cotomine, dito sa Masinloc, Zambales. So uh, pupunta natin yung ano doon, yung talunan ng paliguan doon. Tara, let's go. Ayun, nandoon yung ano. Nandito yung ano. So yan, eto, nandito yung talunan. Ah. Ayun no, nakikita ko na. Parang, parang ang sarap maligo. Yun. Napakalinis. Ay, ay, dalawa, dalawa yung talunan niya. Dalawa yung talunan. Dalawa. <laughs> Yun. So gusto natin ma-experience yung talunan dito, dito sa ano, sa Cotomine. Yan. Ang linaw. Ang linaw. Ay, sarap.